Sa compound na tinitirahan namin, hindi lang tao ang nakikitira.
<laughs>
Kung sanay ka na sa multo, minsan mas nakakatakot kapag iba na ang pinaparamdam nila.
Huwag na huwag kang lilingon.
Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, "Silent listener po ako dito. Gusto ko lang i-share yung experience ko sa inyo sa dati naming bahay. Mga 5 years ago na to or more. Yung bahay namin is parang compound, may sariling gate pero hindi kamag-anak mga nakatira. Yung bahay namin ang pinakamalaki at second floor sa lahat ng bahay na nasa loob ng compound. Yung katabi namin is bakanteng lote. Then may katapat kaming bahay na maliit lang siya. Pero may nakatira. Walang sariling ilaw yung compound unless mga ilaw lang ng bahay kaya madilim sa part namin, tas nasa pinakadulo pa kami. By the way, tatlo kaming magkakapatid lang na nakatira sa bahay na yon. Yung panganay namin madalang lang umuwi kasi lagi natutulog dun sa girlfriend niya, which is asawa niya na ngayon. So madalas, kami lang ng ate ko naiiwan sa bahay maghapon. Babae po ako, by the way. Yung parents ko po separated. Yung papa ko nasa bahay ng parents niya. Mama ko naman may sariling pamilya at may sariling bahay pero kaya naman lakarin mula sa amin. So ito na nga, one night, hindi kami tabi matulog ng ate ko. Dalawa kasi yung kwarto sa taas. Pero wala siyang hati. Tinanggal ng may-ari yung hati kaya parang isang kwarto na lang siya. Pero dalawa yung door. Ako, natutulog ako sa double deck. Pero dun sa babang part, yung ate ko naman nasa kabilang side ng kwarto sa lapag natutulog. Mga alas 12 pasado na nun, nagsiselfon pa kaming dalawa. Tanging liwanag na lang ng CP namin yung ilaw. Lahat ng ilaw patay na kahit sa first floor. So habang abala kami sa pagsisipi, maya-maya may narinig kaming bumagsak na baso. Babasagin siya and guess what? Imbis na babasag yung baso, pagkabagsak tumalbog-talbog pa ito. Alam niyo naman siguro sound ng babasagin na baso pag bumagsak, di ba? Dapat basag na, pero tumalbog pa. Pareho kaming nagulat ng ate ko. Nagkiliwan kami pareho. Kasi pagkakarinig namin, nasa pagitan lang namin bumagsak yung baso.
Huwag na huwag kang lilingon.
Bakit may baso ka dyan? Ha? Akala ko ikaw nga yung may bitbit na baso. Saglit kami natahimik at hindi na lamang namin pinansin dahil sanay na kami sa mga nagpaparamdam sa bahay. So ayun, marami pa kaming experience. Sa susunod ko po ikukwento. Thank you po, Jason from Scorpio. Baka yan na yung way ng multo para sabihin na hindi worth it yung pinagkakapuyatan yung dalawa ng kapatid mo. <laughs> De, joke lang. Ingat sa mga nagsiselfon ng gabi na. Malay nyo, hindi lang kayo nanonood. Kung meron kang creepy stories, isend mo sa akin or comment mo sa baba. At malay mo, yan na yung susunod nating Spooky File episode. And again, see you on the next episode.
Huwag na huwag kang lilingon. <laughs>